Dami. Yung iba po, mangyayari to. Hindi na mapapakinabangan. Siguro, pakain na lang sa baboy. Hmm. Ito, pwede pa to. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala ang episode na to po. Update ko po kayo sa area number four po at kubo number four. Oh, yan. Tingnan po natin kung anong ganap na po dito. Bali tayo po itutuloy na dito sa kubo. Ah, lagot. Pati mga papaya din po pala din eh. Talagang laglagan. Sayang yung mga saging. Oh. Talaga hong bago maka recover ang saging. Oh. Karamihan pong apektado, saging. Oh. Saging, papaya, niyog. Mukha po namang hindi na ano, oh. Hindi na tablan. Buo pa po, walang ka ano-ano naman. Oh. Siguro nga ho, cover din ng ano. Sa bagay po yung nadanas ng ano, ng malakas na hangin. Aba, palit din pati niyog. Oh. Laglag ang bilingan. Yan, ito po. Oh. Hindi po naman siya na ano, kahit naging open space po. Siguro nga, lagi ko pong sinasabi sa inyo na pinagkakalooban pa rin tayo ng Panginoon na isip po ba yung mga ganitong bagay. Oh. Yan. Ito po ang ano, una panot aring niyog na rin. Oh. Napagas po yung dulo. Sa sobrang lakas din. At saka po yung saging natupi na oh. Atin pong paglilinisin iyan. Medyo may nalinis na rin po naman oh, kasi may mga pinagputulan na. Kaso mas maganda yung mas bawasan pa natin.
Ganito po, ito po mga area na ito. Kung hindi man po ninyo na ah, ano, madalang na madalang po kami makapunta dito. Oh. Pero sa ano po, kumbaga mga pag minsan po, mga one month, isang beses lang, yan, gayaan po ang nagiging ganap dito. Katulad po ngayon, bumagyo, di punta po tayo dito. Sayang ito oh. Ang pinanghihinayang ko po ay may mga bunga ba siya? Mm. Sayang. Oh. Bungulan pa man din. Yun pa pala yung mga kasamahan. Oh. Oh. Sayang. Yan po ay ating lilinisan. Ang purpose po naman natin, yung tayo, kumbaga maisip lang natin yung ilan, hindi man natin malahat. Kumbaga malaking tulong na rin po yun, oh, para pagdating po ng panahon, edi may maaani pa rin po tayo. Hindi ho natin pwedeng pabayaan. Aba, aba, aba. Nagbiti na na, oh. Aba. <laughs> Nag, nagsabit-sabit na po yung dulo. Aba. Ha, ang lakas ng bigay. Oh. Yung malinisan po natin yung ilang puno. Talaga namang makaka-recover agad sila. Oh. Pwede na rin po yung ganito kataas.
Malaking ginhawa po yan, yung ma, ma, maano po ba, malinisan yung mga puno, punuan. Oh. Napakalaking ginhawa niyan. Yan, katu katulad po niyan. Para po magsibol agad. Hmm. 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 Yan, mga saging po sa number ano. Ating paglilinisan po yan. Yan pa oh. Ito po namang iba, ayos-ayos. Medyo bawasan lang natin para mas madali sila makarecover. Yan, katulad po nito, mga tumba oh. Hmm. Mas, mas madali pong tatayo yan pagka ginayan na natin.
Para po kaya po ito ginaganito natin, para manumbalik yung ganda. Ayan po, nakahinga-hinga na po ng maluwag-luwag aring sagingan. Oh, nakatiba pa tayo ng isang ano. Yan, oh. Mas mabilis pong pepper sa yan, oh. Kaya tsinaga nating pagtatapyasan po yung dulo. Yan po, magiging ano na yan. Oh. Nakaharvest din po naman kahit ano. Baka magkakapag-asa pa, meron pa doon natabunan ng isa. Oh. Hindi natin nakita yun. Kita po ba ganun niya? Yun, oh. Ito, mataba-taba siya. Yun, dapat po yung ganito na bandang ganito, tatagpasin para para po ba sumibol ng panibago. Medyo nakahinga-hinga na po ng maluwag. Ah, kaya naman sinapit na rin sa gingang ari. Yung pa, isa oh. Hindi natin napansin, oh. Tundan. Oh.
Dami. Yung iba po, mangyayari to. Hindi na mapapakinabangan. Siguro, pakain na lang sa baboy. Hmm. Ito, pwede pa to. Bahala yan po. Ito po ang naging ganap dito sa... Yung po naman kubo, naging okay. Tapos po itong mga sagingan. Halos wala din hong natira. Basta may nasave pa naman po tayo ditong bunga. Ayun, ito po ang nangyaring update sa ating ano po dito sa area number four. Ayun, ingat po ang lahat. Bye.